Mga kababayan, ngayong araw po ng linggo, November nine na po, two thousand twenty-five, meron po mga pagbabago sa direksyon, pagkilos at galaw ng Super Typhoon Uwan. Nag-record po ito, yung pinakadulo niya papuntang extreme northern Luzon. Pero bahagya naman itong bumaba dito sa may bandang Eastern Visayas. Ang tendency, kapag mas bumaba po ang pinaka-area of probability niya, yung direksyon niya, mas maapektuhan ang malaking bahagi ng Eastern Visayas, Bicol Region, yung mga lugar po na yan. Nakataas na rin po ngayon ang wind signal number three at inaasahan ngayong gabi ng linggo hanggang sa Lunes po ng madaling araw ay itataas ang signal number four hanggang signal number five bilang isang super typhoon category ang bagyong Uwan. Aalamin po natin lahat ng mga detalye, pero bago tayo magpatuloy, hihingi lamang po ako ng pabor na i-like niyo po yung video natin. Malaking bagay na po para sa amin yon. Maraming salamat po. Tara, samahan niyo po muna ako sa konting minuto dahil napaka-importante ng update natin ngayon. So tignan natin yung tinatawag po natin na weather, uh, system na ginagamit, no? Ito po mga kaibigan, kung makikita nyo sa ating live weather system, ang uh, Super Typhoon Uwan ngayon po mga kaibigan ay mas lumakas pa at mas lumalawak pa yung sirkulasyon ng kanyang hangin. Actually, hindi po biro yung kanyang sirkulasyon ng hangin. Umabot na po ito ngayon sa nine hundred to one thousand kilometer. Ang ibig sabihin nun yung radius o yung nasasakupan po ng kanyang hangin o yung spiral clouds na umiikot po sa kanya. Kung makikita nyo sa pagkatala natin mga kaibigan, halos kasing laki na po ng buong Pilipinas ang kanyang pinaka-extension ng hangin o yung trap o yung kanyang area of probability. Mas delikado ito dahil nga po uh, hindi lamang Luzon, Visayas, kasama din ang Mindanao sa mga lugar po na maaapektuhan. Ngayon po, bago natin alamin yung mga heavy rainfall warning, yung mga warning signal number one hanggang signal number three, alamin na muna natin ang uh, pinaka-lokasyon po ng bagyo, Super Typhoon Uwan. Actually, hindi po biro ito. Alam ko yung mga kababayan natin nakapaghanda na at matagal na po sila naabisuhan, nagkaroon ta- din tayo ng forced evacuation. So, alas dos po ng madaling araw, ngayong araw po ng uh, linggo, ay ang lokasyon po ng uh, bagyong uh, Uwan, two hundred ninety kilometers east of Virac, Catanduanes. At nasa one hundred seventy-five kilometers per hour ang lakas ng kanyang hangin. At ito ay ongoing na o papunta na ho sa tinatawag natin na Super Typhoon category. So itutuloy-tuloy natin yung mga lugar. So, you know, two hundred ninety kilometers east of Virac, Catanduanes. I-take note po ninyo kasi importante po talaga. Naku, buhay po ang nakasalalay dito. Pagdating naman po ng alas dos ng hapon, ngayong araw din po ng linggo, dito ay magkakaroon ng intensification or mabilisang paglakas po ang bagyong Uwan. Ang magiging lokasyon, lokasyon naman po niya, one hundred forty kilometers northeast of Daet, Camarines Norte or two hundred forty-five kilometers southeast of Baler, Aurora. At pumalo na po siya sa Super Typhoon category. Actually mga kaibigan, ang Super Typhoon category, yung hangin niya sa pagitan po ng one hundred eighty-five kilometers per hour hanggang two hundred forty kilometers per hour, which is pasok na pasok po siya dito, two hundred five kilometers per hour. At yung mga lugar po dyan malapit po sa northeast of Daet, Camarines Norte, ngayon po ay nakakaranas na ng malalakas po ng mga pag-uulan at mga hangin. Hindi po kasi biro etong Super Typhoon Uwan. Mas malaki po ito sa mga nakaraang bagyo na ating pong naranasan o dumaan po sa ating bansa. Pagdating naman po ng Lunes ng madaling araw, eto na po yung sinasabi natin na pinaka-peak o yung pinaka mas mararamdaman yung epekto po ng bagyong Uwan or Super Typhoon Uwan. Alas dos ng uh, madaling araw po ng Lunes ay nasa vicinity po ito ng uh, Itlogon, Benguet. So ang uh, hangin po niya ay uh, mas lalakas pa po mga kaibigan ko, from uh, one hundred ninety-five kilometers per hour ay nasa two hundred kilometers per hour ang kanyang pagbugso, which is ito ay nasa kategorya pa rin ng pagiging super typhoon. So eto, marami nagtatanong sa atin, ano ba yung mga dapat gawin at kailan ba lalabas ng ating P A R O, Philippine Area of Responsibility, ang Super Typhoon Uwan. So ito po, pagdating pa po yan, no, ng November eleven, ay uh, lalabas ang ating uh, ng P A R O, Philippine Area of Responsibility, ang bagyong Uwan na magkakaroon ng lokasyon na three hundred thirty-five kilometers west of Calayan, Cagayan. At pag ito'y lumabas naman ng ating P A R O, Philippine Landmass natin, bahagya po itong hihina. Alam niyo yung senaryo nito kung bakit po humihina ang mga bagyo na tumatama po sa North Luzon or mga bahagi po ng Luzon. Hindi kagaya dito sa Eastern Visayas, talagang kapag ka naglandfall na sa kalupaan, eh lalo pang lumalakas. Dito po kasi sa North Luzon, masyadong malupa, marami pong mga bundok. Tapos nakita nyo naman yung mga struktura dyan talagang medyo matitibay. Kaya naman kapag direktang tumatama ang bagyo dito o naglalandfall po sa kalupaan ng North Luzon o bahagi ng Luzon, humihina po yan. Kasi kung papansinin ho ninyo, dito no, nasa two hundred five kilometers per hour ang lakas ng hangin niya. Then pagdating po sa kalupaan o Philippine Landmass o sa landmass po ng Luzon, biglang humina ito sa one hundred sixty-five kilometers per hour. Pero like kung sinasabi sa inyo, may mga pagbabago pa rin na pwedeng mangyari sa kanyang lakas ng hangin, no? Dahil sa ating advanced weather forecast, eto eh medyo talagang mabababad ng kakaunti sa pagiging super typhoon category. So kahit po ito ay lumabas na ng ating Philippine landmass, yung trap or extension po ng kanyang hangin ay makakaapekto pa rin sa ilang bahagi po ng Luzon, lalong-lalo na po sa extreme northern Luzon. Nandyan po ang uh, Batanes, Babuyan Island. Ito po, no, yung sinasabi natin na nag-record siya pakanan. Kitang-kita nyo naman, yung naka-highlights po na yan, yan yung tinatawag natin na area of probability. Yan po kasi yung pinakasinusundan or pinakadadaanan po ng bagyo. Ang nangyari naman dito, mas bumaba naman ng konti yung kanyang uh, pinakadireksyon, no? Mas naaapektuhan ng kakaunti ang uh, bahagi po ng Eastern Visayas ng trap or extension po ng hangin ng Super Typhoon Uwan. Grabe ho, kung makikita nyo, yung hangin na umiikot po sa palibot nitong uh, bagyong Uwan, masyado pong malakas. Ito ho, no, yung pinakamata niya, nakikita nyo naman, talagang bumilog na. Pag ang isang bagyo po ay bumilog na, ang lakas po ng ikot niya, nasa karagatan pa yan mga kaibigan. Pero uh, nakikita nyo mabuti, nakataas ng signal number one hanggang signal number three sa bahagi ng Luzon dahil po sa trap or extension ng hangin ng Super Typhoon Uwan. So ngayon po, aalamin natin yung mga wind signal number uh, uh, three hanggang two and one sa mga lugar po na apektado ng bagyong Uwan. Ito muna tayo magsisimula sa signal number three. Ang signal number three po natin, ipapaalala ko sa inyo na meron po yung eighteen hours na warning lead time at may pagbilis ng hangin na umaabot sa eighty-nine to one hundred seventeen kilometers per hour. Ang mga apektadong lugar sa Luzon ng signal number three, makinig po kayong mabuti. Kasama po dyan ang uh, Catanduanes, eastern portion po ng Camarines Sur, kasama rin po ang uh, eastern portion ng Albay, northeastern portion po ng Sorsogon. Sa Visayas area naman, ang nakakaranas kayo ng wind signal number three, kasama ang northeastern portion po ng Northern Samar. So ang signal number three natin, ito yung nakakapangamba na bigla pong itataas o magkakaroon tayo ng tinatawag na intensification. Ibig sabihin nito, from signal number three, ay posibleng pagdating po ngayong linggo ng uh, gabi hanggang sa Lunes ng madaling araw ay tumaas ito from signal number three hanggang signal number four at signal number five. Dahil po sa paglapit pa ng husto ng pinakasentro o pinakamata ng Super Typhoon Uwan. Ang signal number two naman natin, eto po, makinig kayong mabuti. Meron itong warning lead time na twenty-four oras. Eh, ibig sabihin nun, sa loob ng twenty-four hours, mararamdaman. Mamaya i-explain ko kasi marami nagtatanong sa atin. Nakataas daw ang warning signal sa mga lugar nila pero wala pong maramdaman ng mga pag-uulan. Mamaya i-explain ko po sa inyo at patapusin niyo po muna ako. Signal number two natin ay uh, apektado sa Luzon ng eastern portion po ng mainland Cagayan, ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ang Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Quezon, Marinduque, Camarines Norte, dares po ng Camarines Sur, dares po ng Albay, dares ng Sorsogon, Burias Island, at Ticao Island. Sa parte po yun ng Luzon, no? Dito po sa Visayas, dahil nga po sa kanyang area of probability, track intensity forecast, bahagyang bumaba. So apektado ng signal number two ang uh, bahagi po ng Northern Samar, northern portion po ng Samar, kasama rin po mga kaibigan ko ang northern portion po ng Eastern Samar. So yung mga lugar na yan, eh, naabot ng pinaka-trough extension po ng hangin ng Super Typhoon Uwan. Signal number one naman tayo. So ito po ang signal number one natin. Ito marami kasi nangungulit itong nakaraan. Hindi daw nila nararamdaman yung signal number one. Meron pong warning lead time na thirty-six hours at may bilis ng hangin lamang ang signal number one from thirty-nine to sixty-one kilometers per hour. Kasama sa mga apektado ng signal number one, ang area po ng uh, Batanes, the rest po ng Cagayan, including Babuyan Islands, Apayao, Abra, kasama po ang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, the rest po ng Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, including uh, Lubang Islands, Calamian Islands, at Cuyo Islands. Parte ng Luzon yan. Sa parte naman ng Visayas, ang mga lugar na apektado ng signal number one, kasama po dyan ang bahagi po ng Samar, the rest po ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Northern at Central portion po ng Cebu. Yung mga lugar po na yan, kasama rin sa apektado ng signal number one, ang Bantayan at Camotes Islands, kasama rin ang northern portion po ng Negros Occidental. Kasama rin mga kaibigan sa apektado ng signal number one, ang northern portion po ng Negros Oriental. Bukod dyan, kasama rin ang uh, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan at Antique. So ngayon, dahil nga po sa umabot na sa one thousand to nine hundred kilometers ang radius o yung sakop, lawak po ng hangin, ng sirkulasyon po ng bagyong uh, o uh, eto nga po, no, itong malakas na super typhoon ay naabot nito ang bahagi ng Mindanao. Kasama sa signal number one ng apektado sa Mindanao, ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, kasama po ang northern portion po ng Agusan del Norte, uh, northern portion po ng Surigao del Sur. So yung mga lugar na yan ngayon, from uh, signal number one, mataas ang chance ng tumaas agad ito hanggang sa signal number two. For example, mga lugar sa signal number one, itataas sa signal number two, three, four at sa five, no? Tandaan ho ninyo ang pinaka-highest peak o pinakalakas talaga, pinakatindi ng bugso epekto ng Super Typhoon Uwan ay pagdating po ngayong gabi po ng linggo hanggang alas dos ho ng madaling araw ng Lunes. So dapat ho, nakapaghanda na tayo dahil nabigyan na tayo ng uh, oras, ang haba ng oras natin, ilang araw po na maganda ang panahon, no? Siguro naman ho, yung mga bahaing lugar ay nakapaghanda, yung mga light materials lamang yung mga bubong, hindi naka-welding or nakapakong mabuti, tinalian, no? Nakita natin yung mga kababayan natin, lalo na po dyan sa Metro Manila. Maraming mga lugar pa akong babanggitin, lalo na po yung mga bahain. So, bago tayo magpatuloy, alamin muna natin yung mga heavy rainfall warning. Actually, sobrang dami po ng mga pag-uulan na ating mararanasan at ipanalangin natin sa Panginoon na wag pong mangyari, no, yung uh, nangyari sa Eastern Visayas, dyan po sa malaking bahagi ng Luzon. Mas marami po kasi ang populasyon sa may ba- buong bahagi ng Luzon, kaya naman kapag ka ito eh lumakas pa ng lumakas ang bagyong Uwan at talagang uh, yung super typhoon category niya ay manalansa or manira ng uh, lahat po mga kabahayan, marami po mga tao or mga Pilipino ang maapektuhan. Sa pagkatala nga po ng D S W D ay aabot po sa eight million po na mga Pilipino ang posibleng maapektuhan sa direktang paglandfall po or paglakas ng Super Typhoon Uwan. So ngayong hapon po hanggang sa Lunes po ng hapon, meron tayong ina-expect na two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan sa Camarines Norte, sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, yan po sa may Sorsogon at Northern Samar. one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan sa may Aurora, Laguna, Quezon, Marinduque, Masbate, Samar, Eastern Samar at sa may Biliran. Meron din tayong aasahan na fifty to one hundred millimeters sa dami ng pag-uulan sa Cagayan, sa may Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon at sa may Leyte. So ganun din po, ha, Lunes ng uh, hapon hanggang sa susunod po na araw ay asahan pa rin natin ang two hundred millimeters na dami ng pag-uulan. Kasama na po ngayong araw ng linggo dyan sa may Quezon, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra Mountain Province, kasama pong Ifugao, Benguet, ang uh, Ilocos uh, Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Ngayong hapon din po ng linggo hanggang sa Monday ng uh, uh, hapon, makakaranas din ng one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-ulan ang Cagayan, Ilocos Norte, Bataan, kasama rin ang Pampanga, bahagi po ng Bulacan, Metro Manila, kasama ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro at Camarines Norte. fifty to one hundred millimeters naman na dami ng pag-uulan ang maaasahan natin dyan sa Batanes, Oriental Mindoro, Marinduque at Camarines Norte. So ito, Monday ng afternoon hanggang sa Tuesday po ng uh, hapon, meron tayong one hundred to two hundred millimeters Na dami po ng pag-uulan, yan po sa may uh, La Union at sa may Benguet. fifty to one hundred millimeters sa dami ng pag-uulan pa rin dyan sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan at sa may Zambales. So kung nakita nyo o napansin nyo yung mga lugar, sobrang dami po ng mga pag-uulan. Hindi po biro ang uh, banta ng Super Typhoon Uwan at marami po ngayon ang sobra pong talagang nangangamba. Lalo na po sa mga low-lying areas. Dito po sa Metro Manila, alam naman natin yung mga lugar ho dyan, eh bahain talaga. Though hindi naman yan masyadong malapit po sa mga baybayin or sa mga dagat, no, sa mga ilog, wala naman masyadong mga tubig dyan. Pero kapag nakaranas naman ng mga pag-ulan, wala akong drainage talaga na maayos. So mas maganda, tayong mga Pilipino, magkaroon na po tayo ng partisipasyon. Gumawa na tayo ng paraan agad. Eto, no, lilinawin ko doon sa mga nagtatanong, bakit ba yung mga lugar nila ay nakataas po ang signal number one, signal number two, hanggang signal number three, pero wala naman daw po nararanasan ng mga pag-uulan. Actually, mainit pa nga daw po. So gusto yata ng ating kapatiran na magkaroon ng mga pag-uulan agad. So ipapaalala ko sa inyo, ang warning signal natin, meron po mga warning, uh, warning lead time, no? Ibig sabihin, pag signal number one, sa loob pa yan ng thirty-six hours mararanasan. Hindi kapag ka inilabas ng PAGASA o nilabas ng update natin na meron pong signal number one sa ganitong mga lugar, eh automatically, agad-agad, eh, gusto nating maranasan o mararamdaman, no? Hindi ho. Umiikot ang sirkulasyon po ng hangin at hindi yan automatically nararanasan. Kaya nga po meron tayong duration time, warning lead time. So sana ho, no, na maayos sa atin at clear yung uh, senaryo po na ganoon. So balikan natin, ito nga po pinaka-sentro, pinakamata ng Super Typhoon Uwan. Nakakatakot ho mga kaibigan, mga kababayan, yung nangyayari ngayon sa lagay ng uh, Super Typhoon ito. Mas lalo pa siyang lumalakas or nag-i-intensify pa siya. So kung susundan natin yung kanyang area of probability, may chance itong humina pag landfall niya sa North Luzon sa araw po ng uh, linggo, ngayong araw po ng uh, linggo gabi hanggang sa madaling araw po ng Lunes. Kaya naman mas maganda, kung pwede yung mga lugar po na binanggit ko kanina, pwede niyong balikan, no? Yung mga hindi po na-miss out yung mga lugar, pwede niyong balikan. Lumikas na ho immediately at magkaroon talaga tayo ng uh, pagkakaisa, lalo-lalo na po sa panalangin sa ganitong mga sitwasyon. Actually, hindi po talaga biro. Tulad nito, malakas ang bagyo, malakas ang pag-uulan, kailangan po natin magkaroon ng bayanihan system dahil ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao ay nasa state of calamity. Ang ibig sabihin talaga medyo nasa red warning po tayo ngayon. Medyo delikado po. Yung sinasabi naman ng iba, no, nakakatakot talaga itong bagyo na ito dahil talagang tahimik, no? Maganda ang panahon pero hindi natin alam sa kabila ng magandang panahon ay nagbabanta itong Super Typhoon Uwan. May mga nagtatanong kung ano ba, kung pwede bang mapigilan ito pong paglakas ng hangin ng uh, Super Typhoon Uwan. Yung iba kasi, ang sinasabi, sinasadya sa gobyerno natin, ihagisan daw po ng mga dinamita o ng mga bomba para daw po mabasag yung pressure ng hangin nang umiikot na yan, no? Kasi pag yan ho eh uh, tumama sa isang malakas na impact or isang, uh, kunyari, example, bundok, mga puno, ay may mga tsansang humina. Pero sa sitwasyon po ngayon, ay huli na. Masyado na pong malakas ang uh, ikot o sirkulasyon ng hangin ng Super Typhoon Uwan para gawin yung ganon. Saka yung mga ganong klaseng suggestion, uh, sa ibang bansa ginagawa ayan. Pero sa atin, medyo napaka-risky na gagawin na gano'n. Ah, talagang yung buwis buhay po yun, no? Isipin ninyo, bago, ka, maka, bago makalapit yung uh, aparato, yung gagamitin pong uh, bagay dyan para makalapit sa bagyo na yan, eh maaapektuhan na ng trap o extension po ng hangin ng Super Typhoon Uwan. So lagi ko pong ipapaalala sa inyo na kapag meron po tayong ganitong uh, malalakas na bagyo at itong uh, Super Typhoon Uwan po ang ating uh, tinutukoy, nare-remind yung mga kababayan natin sa traumatic ng mga nakaraang mga super typhoon. Lalo na po, no, etong uh, Typhoon uh, Tino sa Eastern Visayas, yung lakas din ng Super Typhoon Yolanda, yung mga nangyari noon, yung mga nawala ng buhay, uh, nawala ng pamilya, yung mga naka-survive, meron na silang traumatic na senaryo sa ganito pong sitwasyon. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, lalo na po sa mga elders natin, mga nanay, tatay, kamusta ho kayo dyan, ay free. Diyan lang po kayo sa bahay, huwag ko yung lumabas. Utusan niyo po yung medyo nakakabata-bata, o dapat ho, nag-stock na ng pagkain. Pag hindi, pagalitan nyo. Kasi matagal na ako nag-a-update, yung iba hindi naman nakikinig, no? Yung sinasabi ng iba, malayo pa, malayo pa, no? Pero hindi nila alam, nandyan na. No? Yung iba sabi, maganda naman ang panahon. Kaya nga po ako gumagawa ng report, naku po, eh, minsan parang nababalewala yung pag-weather update natin kasi kahit anong paalala ko, hindi po kayo nakikinig. So sana ho, no, ay isipin din natin yung sarili natin, hindi lang din sarili natin, kasama ang pamilya natin. So ito yung mga dapat natin gawin or mga paghahanda kapag meron pong mga bagyo. So ito, no, bago ang bagyo or bago maglandfall ang bagyo, kinakailangan po natin makinig sa mga babala. Araw-araw po nagbibigay ako ng mga babala, no? Mga heavy rainfall warnings, mga warning signals, kung uh, hanggang anong signal number papasok ang bagyo, kung typhoon ba, super typhoon category, lagi ko pong sinasabi yan para aware tayo, no? At yung pangalawa, i-check po natin ang ating mga kagamitan, no? Yung mga importanteng gamit, lalo na po yung phone nyo. Bakit? Yung phone kasi natin, gagamitin natin yan pang contact po sa mga rescuer, no? Sa mga family natin. Kasi mamaya wala tayong magamit na mga gadget, hindi tayo makakapagpa-confirm sa kanila kung okay ba yung kalagayan natin. Kung sakali pong talagang sobrang tindi ng lakas ng uh, bagyo. Yung ibang mga uh, appliances naman na sobrang bibigat na, mga washing machine, refrigerator, hayaan na natin. Pero kung kaya natin itaas pa ngayon, hanggat hindi pa naman sobrang bugso nararamdaman ng matinding epekto ng Super Typhoon Uwan, gawin na natin, no? Pero alam nyo, pag super typhoon talaga, tapos ang mga heavy rainfall Heavy rainfall warning natin ay umaabot sa two hundred millimeters or more, adami ng pag-ulan, matik ho talaga yung pagbabaha ay mangyayari. Lalo na ho ngayon, may problema tayo sa flood control, i-expect po natin yan. So yung pangatlo, mag-stock po tayo ng mga pangunahing pangailangan. So ano-ano ba yon? Kinakailangan natin, meron tayong tubig, pagkain, natatagal po sasapat ng ilang araw. Eh. Lagi ko pong pinapaalala yan, kahit po wala pang mga malalakas na bagyo, kahit po low pressure area, kahit po northeast monsoon lang, no, I T C C, lagi ko sinasabi, mag-stock po ng pagkain. Hindi yung tipong parang uh, kapag naubusan tayo saka lang bibili. Eh hindi nga tayo <laughs> makakalabas po dahil sa sobrang lakas po ng uh, magiging bagyo na ito, no? And ipanalangin natin na ito po ay humina, no? Pagtama sa North Luzon at maging isang ganap lamang na severe tropical storm. May chance pa naman. So, eto po. Bukod dyan, yung pang-apat, i-secure po natin ang ating mga ari-arian. So, yung mga, ano natin, yung mga kagamitan, mga lamesa, kung yun po yung mga bagay na talagang nakaka-apekto or talagang nakakaharang sila para tayo ay mag-evacuate, iwanan na natin. Hindi naman yan masyadong importante, ang mahalaga yung buhay ho natin. So, yung number five, maghanda po ng emergency kit. Yung mga go bags, meron ho ba tayo? Meron naman si L G U niyan. Pwede tayong makipag-ugnayan. Ngayon ho kasi hindi biro ang ating kinakaharap na bagyong ito, bagyong Uwan or kategorya ng Super Typhoon. Matindi po talaga. Dito sa Metro Manila, dyan sa North Luzon, bahagi ng Central Luzon, Bicol Region, Mimaropa, yung mga lugar ho na yan, no, ay talagang ngayon eh nasa red warning yung mga lugar. Talagang matindi. Marami hong paghahanda ang nakikita natin sa mga kababayan natin. At eto, kapag ka ongoing naman ng bagyo or humahagupit na or nararamdaman na, eto, importante lalo na po sa mga senior natin na nakikinig po sa akin ngayon. Eto po, pakiusap, huwag ko ho kayong lumabas ng bahay o manatili lamang kayo sa loob po ng inyong mga bahay. I-off po natin, pangalawa, i-off po natin ang ating mga kagamitan. Anong mga kagamitan ba yan? Yung mga electric appliances, i-plug out natin sa mga saksakan. Mamaya kasi makuryente tayo lahat po. Kung mas maganda yung breaker, patayin natin yan. Para kahit umapaw yung tubig, hindi ho tayo makukuryente. Tama po ba? Ang pangatlo, mag-stay away po tayo sa mga bintana. So, sa mga bintana kasi minsan, kapag eh, so sobrang pressure o lakas ng hangin, ay uh, may chance ng mabasag yan. Uh, masugatan pa tayo. Minsan, dyan din pumapasok yung mga tubig, no? So, lumayo tayo dyan, mga kaibigan. Yung pang-apat po natin, makinig tayo sa mga update. Eh, ito nga po, yung ginagawa ko, importante ho to. Kaya nga po sinasabi ko, i-like nyo yung video natin, i-subscribe, i-hit ang notification bell para para kada upload ko, automatic, nandiyan na po agad sa homepage nyo. I-ready po ninyo yung YouTube nyo, no? At uh, dyan po kasi tayo lagi nag-a-update para talaga nga yung source natin is maayos, no? Or mapanood, lumawak po talaga. Makipagtulungan po kayo sa akin. Yung pag, uh, panglima, maghanda para sa paglikas, no? Nakalikas na po ba yung iba? Yung iba po kasi sinasabi, dito na kami, no? Hindi na kami haalis kasi nga, talang hirap na lumikas. Pero alam nyo, dapat ho ngayon eh, isipin natin yung uh, ikakabuti natin, no? Yung mga buhay natin, iisa lamang ito. Kapag ka nangyari na yung sakuna or malakas na bagyo, wag, wag ho sana tayo magkaroon ng regrets or pagsisisi. At ito naman, pagkatapos naman ng bagyo, kinakailangan pa rin natin makinig ng update. Kung meron ba mga susunod na bagyo, kung may mga panibago bang uh, uh, update, kailangan po natin dyan. Yung pangalawa, i-check natin ang ari-arian natin, yung mga bagay na mapapakinabangan pa. Yung pangatlo, pagkatapos ng bagyo, mag, uh, ano po tayo, mag-stay away tayo sa mga lugar po na delikado. Yung mga binabaha pa rin, kasi mamaya makakuha tayo ng mga sakit dyan. At yun po, yung pangapat, mag-report tayo sa ating lokal na pamahalaan, sa L G U, sa mga pinsala, no? Or sa mga rescuer. Mamaya kasi merong na-trap, i-report po natin. Panglima, maghanda para sa mga update kung meron bang mga susunod na bagyo. Mga kaibigan, mga kababayan, ngayon po, ang kinakailangan natin, hindi lamang yung paghahanda. Number one, yung pinakahuli kong paalala, alam nyo, napaka-importante ng panalangin po natin sa Panginoon. Sa Diyos lamang kasi tayo talaga humihingi ng gabay, protection. Pero ang sinasabi ng mga kababayan natin, no, uh, sisingit ko lamang po ito, no, bakit daw po ba inaalaw ng Panginoon na makaranas ang mga anak niya ng uh, ganitong klaseng uh, sitwasyon, mga lindol, malalakas na bagyo? Kung talagang siya po eh Diyos na mapagmahal, bakit inaalaw niya po? Alam niyo mga kaibigan, yung ganito po kasi nangyari, isa itong pagre-remind sa atin ng Panginoon or pagpapaalala sa atin na kinakailangan po natin magsisi sa ating mga kasalanan. Aminin natin, lahat po tayo ay makasalanan, lahat po ay nagkakamali, wala pong perpekto, kaya kinakailangan natin ng repentance. Kapag tayo po ay uh, humingi ng tawad sa ating mga kasalanan, at nakikita na baba, nalalaman ng Panginoon yun, nalalaman ng Diyos yun, yung mga ganitong bagay, talagang natetest tayo, no? Alam nyo, inaalaw din ng Panginoon yung mga ganitong sitwasyon para tayo ay lumapit sa Kanya. Kasi kapag peaceful lahat, walang bagyo, walang lindol, walang malalakas na mga hangin at mga ulan, eh, hindi naman tayo nagpe-pray, eh, hindi tayo nagpapasalamat. Minsan nagpapasalamat lang tayo pag nakakakuha tayo ng mga bagay na gusto natin. Mamaya, pagsahod natin, ganito, salamat po Lord sa blessings, puro na lang salamat, no? Pero kapag may mga nangyayaring hindi maganda, sinisisi pa natin ng Diyos, bakit ako, bakit ako pa Lord, no? Ang dami namang mga masasamang tao dyan. Ganun po ang uh, nangyayari. So, it reminds us na dapat po uh, maganda man ang sitwasyon or hindi, kinakailangan po natin manalangin ng may pagpapasalamat po sa ating Panginoon na dapat hindi tayo mabalisa sa anumang sitwasyon. So alam ko naman talaga sobrang nakakabalisa ito, pero isipin na lang natin gaano man kalaki ang Super Typhoon Uwan o yung kanyang sirkulasyon, yung lawak niya, eh mas hamak na mas malaki ang ating Panginoong Diyos. Wala pong magagawa ang mga bagyo na yan. In an instant, isang snap, mawawala yan, walang imposible sa Diyos. Kinakailangan lamang po natin manalangin ng sabay-sabay para ho magkaroon tayo ng peace of mind at ang bagyo po ay humina. Sa ngayon, yan muna ang pinaka-latest na update natin. Mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid, mag-ingat po kayong mabuti. Kung kayo po ilalabas ng inyong mga bahay, ah, paalala ko lamang, magdala kayo ng jacket, kapote, payong, or mas maganda, recommended mga kaibigan, wag na po kayong umalis dahil delikado po ngayon sa labas. Yan po muna ang update natin. Mamaya mag-a-update po muli ako. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.